Sabi sa Mateo Kapitulo 5, talatang 9, mapalad ang may pagkaunawa sapagkat siya ay tatawagin anak ng Diyos. Tayo po'y manalangin. Dakilang Diyos, salamat po, Panginoon, sapagkat kami, Panginoon, ay mapagpayapa, Panginoon, at kami gagawing mga anak ng Diyos. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Sa lahat ng mga mapalad, mapalad daw yung mga anak ng Diyos. Kasi, ibig sabihin, tayo yung mediator. Si kapatid na Vicky, mediator. Si Vice, mediator. Yung mga awit natin napapasok sa gawain, mediator. Iniwanan mo yung anak mo, mediator ka. Apo mo, mediator ka. Yun daw ang mapalad. Hindi yung may malinis na puso. Kasi yun yung full of requirements ng God na tayo ay mapagpayapa. Kasi hindi ka na magkakaroon ng kapayapaan kung wala ka naman tinatawag malinis na puso. Hindi ka na magkakaroon ng mga bagay nito kung hindi ka mediator. Sa amin, sa gawain natin, kami ay mediator. Nakikipag-unite lang tayo sa Diyos at sa tao. Mapalad tayo dahil napili. Nung nagtatanong ako kung ano raw ba yung mapalad, sabi ko kasi noon, God, bakit hindi na lang ako naging engineer? Hindi na lang ginawa mo akong veterinaryo. Bakit tinawag mo ako, lagi mo akong ibinabalik sa pagiging manggagawa? Maganda na yung trabaho ko. Mataas na posisyon ko sa government. Bakit sandali lang, napilay ako, binalik mo ako sa pagiging manggagawa? Bakit, Panginoon, maganda, nagki-clinical na lang ako bilang psychology. Bakit binalik mo uli ako sa pagiging manggagawa? Yun ang purpose na tayo mediator. Sa Mateo Kapitulo 5, talatang 9, ang sabi ron, maging mapagpayapa tayo. Dito, sa pagiging mapagpayapa natin, dumating ang pagkakataon na inutusan si Jonas. Sabi kay Jonas, makipag-mediate ka sa saan? Saan siya pupunta?
Ninive.
Ninive. Ang ginawa niya, dahil nga bukas ang punta niya, alas 10 pala ng gabi, dumaong na siya, pumunta na siya sa Tarsi. Siguro, out of coverage na ang Diyos ko. Kapag pumunta na ako ng
Ninive.
Tarsi.
Tarsi.
Kasi ang pinapupuntahan sa akin, kunyari, ang usapan ay norte, pumunta na ako rito sa may Bicol, hindi na ako kilala siguro ng Diyos ko. Pero dumating ang pagkakataon dahil mediator ka. Ang mediator ng ating Panginoon, yung tigapagpa-unite.
Eh, doon, para bang kuryente. Ang kuryente kasi, hindi lahat yan ay merong ground. Meron siyang ground, meron siyang tinatawag na power o voltage. Kaya tatlo sila. Ngayon, ganito rin tayo. Kung kayo ang tinatawag nating ground, tapos yung volt natin ng Diyos, ang nagmi-mediate yung isa, ibig sabihin, tatakbo ang kapangyarihan ng Diyos. Hindi dumating siguro, out of coverage na siguro kapag lumayo ako sa ating Panginoon. Dumating yung oras na siguro 2:00 na ng madaling araw, tumatakbo na yung barko, biglang pinadala ng Diyos ng ano? Bagyo.
Bagyo.
Pinadala na tayo ng bagyo o yung problema sa buhay natin, ano nangyari? Aayaw na ba tayo? Dumating ang pagkakataon na hinanap na tinatawag nating tripulante yung mga tao upang tipunin at sasabihin lang ng kapitan, itapon nyo na ang mga gamit ninyo para gumaang ang barko. Kayo po, ano po ang dala ninyo, kapatid na Estabilita? Ano ba pwede natin itapon? Kunyari, meron tayong malaking barko. Nakasakay tayo lahat. Ano ba pwedeng itapon natin?
Bagahe.
Yung lasinggerong asawa natin, pwede natin itapon yun. O, di ba? Baggage yun, di ba? May bigat yun. Yung lahat ng baggage sa atin, bigat, tatapon natin. Ngayon, kasi kung hindi ka makakapag-ugnay sa ating Panginoon kung wala kang itatapon. Sabi ng kapitan, tapon nyo na lahat ang gamit ninyo para gumaang ang barko at mabuhay tayo. Ano raw importante? Buhay.
Buhay.
Ngayon, may buhay tayo, importante ba tayo?
Yes.
Eh kung hindi tayo nakikipag-ugnayan sa Diyos, anong araw ba ang ugnayan sa Diyos?
Linggo. Linggo.
Linggo. Ngayon, sa oras na to, naisip ko na lahat pala ng ating ginawa, wasting full lang sa Diyos. Nag-exist ako sa ganong bagay, sa profession. Kaya lang, anong tawag doon? Baggage na itatapon lang para sa kailangan tayo sumunod sa Diyos. Ngayon, gusto mo ba yung mahal mo sa buhay, itatapon na lang? Yung apo mo na gusto mo na ibinigay sa iyo ng Diyos, ay maging dalahin mo lang at itatapon sa iyo dahil kailangan mo mabuhay? Hindi. Kailangan mo isama sila upang maging matatag sila sa haraping panahon, at ito, itong haharapin natin, ay parang tayong mapalad. Ang mapalad daw, una, yung may malinis na puso, mababang loob, pero ang maganda pala, yung trabaho natin, nakakapag-ugnay tayo sa ating Panginoon. Kaya dito, nung sinabi nga ni Bishop na Kayo, kapatid, pupunta tayo sa ganito upang magkaroon ng mediate natin yung ating gawain sa ating Panginoon. Napaka-importante na. Biruin mo, gawain sa simbahan, eh, yun ang gagawin mo. Bibihirang tao nakakita nun. Ako nga, hindi ko malaman kung ako lang siguro tinitingnan ng Diyos. Kaya ko sinasabi sa akin, Lord, ako lang ba kailangan mo? Tuwing nag-excel na ako sa trabaho ko, lagi mo ako tinatanggal.
Baka banda maghihambog ka.
Oo nga, di ba? Siguro, Australia na nakalagay sa balikat ko, hindi ako natanggal sa Diyos. Isang ano lang, isang trouble lang yung sasakyan.
Yan na.
Balik ka uli sa Diyos. O, tapos ngayon, eh, nakataas pa ako. Sitting pretty. Hinihintay ko lang yung papasok. Pagkaraan, oy, may sakit ka sa puso. Wala kang anak. Wala kang fit to work. Tanggal ka na naman.
Mm.
<laughs> Napag-isipan ko, Diyos, ano ba gusto mong gawin ko? Ngayon ko nakita yung Matthew 5:9 na tayo ay mapagpayapa. Ibig sabihin tayo ang mga mediator. Ngayon ba, ngayon ay hindi ka mapayapa? Isipin mo, naku, ba't ako binigyan ng toka ni Bishop? Napupunta kami ron, maging matuwa ka. Napili ka. Wala namang isip tayo na hindi pinaisip sa atin ng Diyos. Kaya lagi ko pa nga siya, ako kung ako siguro, pagharap ko sa Diyos ngayon, siguro darating ang panahon, naharap ako sa Diyos. Sasabihin sa akin, maangal ka. Lahat ng gusto ko, lagi mo kinukontra.
Mm.
Tama ba? Kaya ang sabi ko sa ating Panginoon, simple lang. Siguro, ito yung kalooban mo. Nasa tamang edad na naman ako. Siguro, mga 50 na ako, okay na siguro yun para sa gawain ng ating Panginoon. Eh, yun nga, sabi nga, hindi ka ba natuwa, anak? Lahat ng bagay, in-excel kita. Nung dati, nung bata ka, laging pag may bisita na yung mga sa district, lagi ka hindi pinapapasok ng teacher dahil hindi ka marunong bumasa. Ngayon, nakita mo, nag-excel ka. Oh, naging summa cum laude ka sa ibang bansa. Tinalo mo ang mga foreigner.
Mm.
Tama ba? Kalooban ng Diyos yun. Isa lang masasabi natin sa ating Panginoon. Magpasalamat ako dahil kinilala ko ng ating Panginoon doon sa 9.
Amen.
Matthew 5:9. Napaka-importante. Huwag mo sabihin pagod tayo. Sabihin natin, Lord, salamat.
Mm.
Pinagtiwalaan mo. Tama ba, kapatid?
Amen.
Yun ang dapat natin tignan.
Kaya ano ba gagawin natin sa bahay? Pero ako talaga, dapat maging diktador ka sa magulang, sa mga anak mo. Dahil ikaw ang magulang.
Hmm.
Dapat makuha mo sila. Darating ang panahon, mawawala tayo sa kanila. Pero saan pupunta ang mga anak natin? Saan pupunta ang mga pamilya natin kapag ikaw ay hindi na sa Panginoon?
Hmm.
Tama ba? May oras tayo. Kunyari, 77, 67 ka na ngayon. Isipin mo, meron kang 3 taong anak. Pag yan lumalaki, yan ay kasama si Bishop. Darating ang panahon, baka maging kasama yan. Ano? Si Samuel.
Hmm.
Samuel, meron siyang ina na hindi uminom ng alak. Pero tinawag yung si Samuel na i-dedicate nung kanyang magulang.
Elkana.
Pinaampon lang. Sa inyo na po itong anak ko. Kasi sa akin, walang magandang kinabukasan. Ganon din po tayo. Ang totoong kinabukasan ng tao, hindi ro sa yaman. Ang kinabukasan ng tao, kung ito ay makakapagmana ba ng kaharian ng langit.
Yes.
Oh. Kaya nga ako, nagtataka nga ako sa iba. Ang daming mamanahin. Ayaw gustong manahin ang langit.
Hmm.
Tama ba? Bili mo, nandun ka sa dilim, nagmumugmo ka. Ayaw mo sumama sa karamihan, papunta sa langit. Isa lang ang daan patungo sa langit. Tama ba? Eh kung ito na yung huling biyahe. Oh, kung sa langit wala nang beer, dito ba? <laughs> Kailangan tigilan na natin. Ngayon, mga kapatid, kung sa langit wala nang kasayahan, paano na kung ikaw nauna sa kanila? Ibig sabihin, meron ka pang dalahin. Naku, paano na kaya itong apo, anak ko? Hindi nakakilala sa Diyos. Paano na kaya itong anak ko? Siguro mas lalo pa itong sugarol. Lalo na itong magiging apo ko. Lalo na itong magiging lasinggero. Dalahin mo pa. Pero ngayon, sabi ko nga sa inyo, hayaan mo ang simbahan ang mamroblema sa kanya. Dalhin mo dahil yun ang trabaho ko. At yun ang maging tagapamagitan sa kalooban ng ating Panginoon. Tayo po ay manalangin. Dakilang Diyos, salamat po Panginoon sa oras na ito na ang aming buhay, Panginoon, ay kami maging mapagpayapa sa iyo. At makita mo, Panginoon, na kami ay makipag-ugnayan sa iyo sa pangalan ng aming Panginoon sa Kristo. Amen.
Amen.